Hi mga kabayan! Kumusta po kayo? Si Sarah ito ng Helsinki, Finland. Excited ako sa ating episode ngayon dahil ito ay may kakaibang tema. Nag-interview kasi ako ng isang mag-asawang Pinoy na naninirahan na dito sa Espoo, Finland. Pinag-usapan namin ang pinagdaanan nilang mag-asawa at ang kanilang naging desisyon na ma-relocate dito sa Finland. Isinama na rin kasi nila ang kanilang maliit na anak nung araw at ngayon dalawa na sila. Bukod dito, ibinahagi na din nila ang ilang yugto ng kanilang buhay mula pa noon na bago pa lang silang pumunta rito at kung ano ang buhay na nila ngayon. Ikinwento naman ni Kat ang experience niya sa panganganak dito sa isa sa mga ospital sa Finland. O, halika na at samahan niyo akong kilalanin natin ang pamilya Javier. Malay niyo, baka may mapulot din tayong matutugma sa pagsubok nating lahat dito sa Buhay Finland. Hello, Michael!
Hello po. <laughs> Hello po.
Kumusta?
Ayos naman po.
Maraming salamat sa pagpapaunlak niyo sa akin, sa inyo ni Kat, at syempre yung pamilya na rin na pumunta kayo dito sa Sello Library para lang mapaunlakan ako na ma-interview kayo. Ano pa yung pinagdaanan nyo bago kayo nakarating dito sa Finland? At ang isa sa mahalagang tanong para sa akin ay, nagustuhan niyo na ba dito sa Finland? So, umpisahan natin, Michael, ano ba ang istorya niyo?
Bale, kami po ay dati nasa Singapore. Doon ako nagtatrabaho for almost 11 years.
Uh-huh. Wow, 11 years. Ano naman yung trabaho mo?
Nasa Bale po ako ay isang planning engineer, project planner, maintenance o kaya ay projects. So, anywhere infrastructure, oil and gas, and renewable. Nag-start yata ako doon 2011 sa isang subcontract, I mean, local company.
Local ng Singapore.
Singapore, local company in Singapore.
Okay.
Then, siguro bago po ako lumipat dito ay naka five company ako. Kasi yun yung para at least yung salary mo, yung experience mo mas lumawak, ay lumipat ako ng company every 2 years.
Nag-agree ako dyan. Paano pumasok sa eksena ninyong mag-asawa ang Finland? Pinlano niyo ba to?
Tinadhana na din kasi on the mid of pandemic, nasa Singapore ako kasi hindi mo mahirap umuwi ng time na yon.
Mm-hmm.
Maganda yung company ko dati doon, pero may tumawag sa akin na kung gusto ko daw magpa-interview sa isang Finnish company, which is a renewable na malaking company sa Singapore. So I try, and eventually naman ay nagkasundo, naganda yung offer. And yun, nagsimula ako doon sa company in the middle of pandemic. Anong time na yun, madaming nagsasara, madaming walang opportunity.
Nagsasara.
Pero that time siguro, mabait ang Panginoon, binigyan ko ng another opportunity.
Oo, oo.
Even though hindi naman ako pinaalis doon sa company namin, maganda din yung posisyon ko doon. Wala pang plano yung <laughs> papuntang Finland.
Oo, Singapore pa rin.
Ang Singapore pa rin kasi malaki yung planta namin doon.
Oo.
Then, yung director namin doon, matatapos na yung pinaka parang kontrata niya, magre-return na siya sa Finland. So, isa sa Finnish.
Ah, Finnish siya.
So, siya yung head ng team namin sa Singapore.
Oo. Okay.
And Parang meron kami siyang anong way forward or future, patanong gusto mo sa sarili mo.
Okay.
And dumating sa point na may tanong doon na, are you willing to move in case there is a opportunity?
Oo.
So that time, hindi ko alam ni God. So that time sabi ko lang, bakit hindi? Maganda yung bansa. And that time, meron silang parang binubuong isang team.
Yung skill mo, isa sa requirements.
Yung skill, isang skill sa requirements. After one month, sabi, okay, interviewin ka ng main manager sa Finland at saka yung manager mismo na group manager dito. Tapos na-interview, then may dumaan break. Sabi niya, okay, sige, okay ka na. Tanggap ka na, pag-usapan na lang natin yun. Hintayin natin yung HR, kung ano yung magiging offer, kung ano yung magiging something na ibibigay sa'yo or ano sa'yo ng company.
Wow. Oo. Yung offer talaga, kasama na yung kontrata.
Yung offer ng company, kasama ang kontrata, pag-usapan na. Meron lang terms na medyo pinag-usapan namin kasi yun, kasi yung salary ay mas mababa ng at least 20%.
Ninyong mag-asawa, ibig mo sabihin. Ba, malaki din yun.
Malaki. Ang ibinaba ng salary ko from Singapore, which is bago ko natin yung salary na yun, 11 years ako nagpa-lipat-lipat.
Oo.
So that factor ay inaano namin, pinag-usapan.
So despite ng 20% na cut sa sweldo mo, nag-agree kayong mag-asawa na, sige, subukan na natin sa Finland.
Yung 20% parang makukuha mo yung mga benefits dito na hindi mo makukuha sa Singapore and even sa Pilipinas.
Sa Singapore naman, oo.
Kasi kung i-weigh mo yung pagkain, lahat ng expenses, almost same lang kasi doon yung bahay mo ay may kasama ka. Here, yung bahay mo ay masosolo mo. So halos yung cost of living is high pero madami kang makukuha mas benefit dito kaysa doon.
Oo.
Yung tax mo, yung mga anak mo, at saka yung libreng edukasyon, yung anak, yung asawa mo, at saka yun, most likely po yung healthcare yung nagustuhan namin kasi talagang, I mean, nung sa pangalawang baby namin ay talagang maganda yung bigay nila.
Oh, libreng edukasyon, healthcare.
I mean, yung process.
Ah, yung baby mo dito na pinanganak.
Apo, dito na po pinanganak yung padalawa at saka
Ayan. Ano yung naging proseso nyo para makarating dito? Yun lang, paano kayo nag-apply? Saan kayo nag-apply? Umuwi pa ba kayong Pinas? Yung mga ganun ba? Para alang-alang lang sa ating mga taga-subaybay, maintindihan nila yung ibang klaseng proseso mula sa Singapore.
with the process naman po ay medyo madali yung process namin kung tutuusin kasi binigyan ako ng sarili kong parang agent para tulungan ako kung siya nag-explain sa akin kung paano ko mag-apply doon sa Enter Finland, anong mga kailangan ko munang dokumentong i-prepare before doon.
Ah, talaga? Yung agent na yun, taga dito ba sa Finland?
Opo, bali Finnish siya.
Ah, ang tawag sa kanila ay relocation agent or relocation officer.
So, yun, relocation. Yeah, relocation.
Nagganyan din ako dati nung 2014 nung pumunta kami dito.
Opo. So, napakadali, no? I mean, masasabi ko napakadali yung ano, kasi ginawa namin, sinulat lang, sinabi niya lahat ng dokumento, pinrepare lang namin.
Oo. Oo.
Tapos mismo sa pag-fill up, magkausap kami sa web, sinasabi niya kung ano yung tamang pipill up.
Oo. Ganun nga.
So, parang hindi po <laughs> talaga ako nahirapan doon.
Oo.
Yung sa kanila din, yung pag-fill up, ano yung dokumentong kailangan.
Basta makompleto namin, i-go-go na namin sa Enter Finland.
Oo. Malaking bagay kasi na may relocation officer na naka-assign sa'yo. Kasi yung katulad ng experience namin, pati sa paghahanap ba ng apartment, yung temporary tsaka permanent, may ganun din ba sa inyo?
Opo. Opo, lahat po. Mula kahit po yung sa <laughs> DVV, kahit sa police, kasama ko yung Kela card, kasama ko yung relocation officer.
Oo. Pati Kela card, di ba? Oo, ganun.
Tinuro niya sa akin lahat. At siya mismo nakikipag-usap minsan kasi finish.
Oo.
So, tapos, nung dumating yung mag-ina ko, kasama pa din namin yung relocation officer, pumunta kami ng DVV, siya din yung nag-assist sa amin.
Ah, talaga? Oo.
Hanggang sa makalipat kami ng permanent.
Permanente.
At saka sila din yung naghanap ng daycare para sa anak ko. Sila yung naghanap.
Oh.
So para sabi niya sa akin kung saan kami talaga lilipat, kung saan namin gusto.
Oo.
Tapos pinihan kami ng daycare, I mean, binigyan kami ng three option. Tinawagan namin. Tinulungan nilang mag-book doon sa daycare para ma-visit namin.
Oo. Oo.
So, okay, ano, masaya naman kami doon sa company dahil ang dami nilang ibinigay ng relocation namin kahit lahat ng visa.
Smooth talaga, ano? Oo. Oo. Actually, nasa batas naman ng Finland yon na pagka ang empleyado manggagaling sa labas ng Finland, dapat, lalo pa sa profession mo, engineer ka, kailangan ay meron silang assistance in the form of relocation. Pati na yung temporary apartment, hanggang sa makahanap ka sa paghahanap mismo, anong gusto nyong klase ng apartment, di ba ganon?
Opo.
Kung gusto nyong malapit sa may bus stop or malapit sa daycare, yun yung mga tinatanong sa'yo ng relocation officer, di ba?
Opo. Ganun po. Kaya medyo, ano, wala kami masyadong <laughs> problema sa paghahanap ng place initially at paghahanap ng daycare. So, madali lang po yun. Tapos, nagpabook ako sa Singapore, sa embassy. Kung paano ako ng Finland Embassy Singapore, yung aking, eh, hindi na po yata nag-interview, nagpasa lang ako ng requirements.
Ah, okay. Para sa interview. Ah, oo.
And after ko magpasa ng requirements, at saka yung binasa yung mga picture, pumirma, parang ano, biometrics, kumbaga.
Okay.
After a week yata, nakuha ko na po yung residence.
After a week. Swerte mo kami kasi dati 2 weeks sa Pilipinas.
Yeah, after a week, nakuha ko na yung residence permit ko. Tapos after the following week, nakuha ko na yung card ko agad. So, ako pa lang po yun.
Oh, pero ikaw pa lang yun. Paano yung mag-ina mo?
Pero yung kanila, kasabay po yung process, basically yung amin yung sa application sa lahat.
Oo.
Nahirapan lang po sa Pinas, tumagal dahil sa doon sa company, yung sa ano ba to? Agency sa Pilipinas na humahawak para
So bali, ang nangyari, sorry ha, to cut you there. Ikaw, Michael, sa Singapore ka na nagproseso.
Apo, nagprocess ako.
Nag-apply, ganyan-ganyan, nagsubmit ng dokumento. Si Kat naman, yung misis mo at saka yung anak mo, since nakatira sila sa Pilipinas, doon sila nagproseso.
Apo.
May agency na nag-a-assist sa kanila or
Yung po yung agency ng Finland yata doon, yung VFS kung tawag.
yung VFS, oo.
Apo. So, doon lang po talaga ang tagal kumuha ng slot.
Oo.
Inabot yata ng 7 months para lang sa slot.
Oo. Oo, imagine mo yun.
Oo, sa slot lang. Pero after naman namin after nila makakuha ng maka Ayun, biometrics at saka makapunta doon. Ayun, ay medyo how long it? 2 weeks.
2 weeks, okay. So 2 weeks na pareho tayo.
Nakuha na nila yung approval. Nakuha nila yung approval, nakuha na din nila yung card after 1 or 2 weeks din.
Pero magkasabay kayong pamilya na pumunta rito? Magkakasabay kayo?
Eh, hindi po.
Ah, nauna ka.
Bale, pagkatapos po nung aking ginagawang project sa Singapore ay September 2021.
Mm.
Pumunta na ako dito kasi meron akong gagawin dito sunod na project ko. Tapos, ano yata yun, November, parang December sila sumunod that time. Para naayos yung ano.
Okay. Hindi mo na sinundo. Dito ka na lang naghintay.
Hindi na po kasi natakot na kami na mag-take a risk na uuwi pa ako. Ang dami pang dokumento.
Tama. Jeche-bureche doon. Oo.
So, ano naman, malaki na yung ano. <laughs> So, kaya na siguro travel.
Oo. Oo.
Matagal, matagal yung travel kasi first time nilang mag-travel ng ganong katagal.
Oo.
Ta-travel sila mostly Singapore, 3 hours.
Singapore lang.
So, every 2 months or ano, nakakauwi kami.
Oo.
So, ngayon lang, sobrang tagal.
Mahaba.
<laughs> Sobrang haba ng travel time.
Oo. O, commercial muna tayo kay Michael. Break muna siya. Dito naman sa atin ngayon, sa gawing kaliwa ko ay si Kat, ang kanyang may bahay.
Hello po.
Kat, pakilala ka naman ng konti.
Hello po. <laughs> Ako po yung asawa ni Michael and meron po kaming dalawang anak at kakadating lang namin dito sa Finland. Well, 2 years na. So, siguro naman may mai-share kami <laughs> about sa naging experience namin and kung paano kami nakapunta dito and kung paano kami nag-a-adjust hanggang ngayon.
Okay.
Sa Singapore kami ng 2020. At ano kami niya, dependent pass kami, yung hawak namin ng pass.
Okay. Oo.
So, meron kaming 2 years para mag-stay ng Singapore.
Oh.
Then, renew lang siya. Parang 2 years, 2 years. Na nung 2020, nandun kami ng January. However, nagka-pandemic. So, we decided na umuwi ng Pilipinas.
Oo.
So, umuwi kami ng Feb. Umuwi kami ng February 15. Tapos, 2.5 lang nung time na yun yung anak ko. And then, nung the whole, ano na, pandemic na, nagkita na lang kami ni Michael. 4 years old na yung anak ko. So, we're 4.5. So, we've been away ng 2 years. O, ganun, ganun po, oo.
Hirap, no? Torture sa inyong mag-asawa yon. Tapos ganun pa yung situation, no? World situation.
Tapos, yun, ang kampante ko lang is nandun lang siya sa loob ng bahay. Yung nasa Singapore, hindi niya kailangan lumabas. And kami din ganun.
Oh.
Kasi mas nakakakaba kung nasa labas or lumalabas-labas siya.
Oh.
So, parang okay lang. Ang nakakalungkot lang is yung 2 years na magkahiwalay. Na parang pagkakita niya sa anak niya sa airport nung sinundo niya, <laughs> parang, ay, ang laki mo na.
Oh.
Parang gano'n.
Oh.
No, gano'n siya.
Nakakaiyak naman yon.
2 years, 2 years.
Ano naman ang naiisip mo nung time na nag-aayos ka na ng bagahe mo papunta rito? Excited ka ba? Takot para sa pamilya? Ano yung nasa isip mo?
Mixed emotions po siya. Parang excited kasi after 2 years, magkikita-kita na ulit kami. At the same time, Christmas time kasi yun. So parang we used to celebrate Christmas ng laging magkakasama. Kahit nasa Singapore kami, sasabihin namin, uwi tayo ng Pinas to celebrate ng Christmas, New Year.
Iba eh.
Opo. Tapos sabi ko, December 13 kasi yung flight namin. So talagang habol kami sa Pasko.
Pasko.
So nung nag-i-impake ako, sabi ko, sobrang excited. Kaya lang, ang fear ko naman noon, parang winter time. <laughs> Parang yung adjustment sa weather, ganun kalaki yung, lalo na sa bata.
<laughs> Oo.
Kasi Yung katawan niya is sanay siya sa weather ng Pilipinas and sa Singapore kasi ang Pilipinas same lang ng weather.
Oo.
So, mainit, napaka-tropical ng bansa pareha. So, parang pagdating mo ng Finland, sasalubong agad sa'yo, yellow, airport pa lang, malamig na.
Sa airport pa lang, di ba?
<laughs> So, parang yun lang yung kinakatakot ko na baka mamaya magkasakit, yung katawan hindi maka-adjust.
Oo.
So, yun, sabi ko, okay na. Parang ganun din naman, i-ano mo na lang, i-embrace mo na lang yung malamig na weather para bago naman sa pakiramdam.
Oo.
<laughs> Hindi lagi mainit.
Eh, nung dumating na kayo dito, meron ka bang nakitang discomfort? Ano bang name nung panganay mo?
Si Mavi.
Oh, si Mavi.
Mavi.
May nakita ka bang discomfort sa kanya? Nagkasakit ba siya?
To my surprise po, wala.
Ah.
Parang mas na-enjoy niya yung weather na malamig. Kasi sa Pinas, gusto niya laging naka-aircon, gusto niya laging may electric fan.
Ah, okay.
So, ano siya, mapawis. Yung parang gusto niya laging may hangin, may malamig.
Oo. Oo.
So, siguro nung natural lamig na yung nararamdaman niya, parang wala naman siyang, parang mas masaya siya.
Oo.
Tapos, nung first snowfall, nakatingin siya sa window.
Okay.
<laughs> Parang tuwa-tuwa siya na gusto niya na agad hawakan.
Oo, hawakan.
Ganon. So, parang sa akin, sabi ko, ay, mali pala yung expect ko na hindi niya magugustuhan.
Oo. At hindi siya kaagad makakapag-adjust.
So, mas gusto niya pala yun. Nag-enjoy siya na mag-snowball fight, mga ganyan.
Oo.
Yun yung mga nag-sled agad sila.
Ah. Oo.
Mga few weeks pa lang namin nakakarating. 2 weeks pa lang, naglaro-laro na siya. Sabi ko, yun, o di okay naman pala siya sa ganyan.
Oo. So, fast forward tayo. Andito na kayong mag-anak. Tatlo pa lang kayo noon.
Oo.
Ah, nag-enjoy ka ba kagad? Mabilis ka bang nakapag-adjust? Yun muna. Anong pakiramdam mo kung maalala mo pa noon?
Dumating kami December. Ang big adjustment sa akin, especially sa akin talaga, na I got pregnant the next month.
<laughs> Okay.
As in, nakakadating pa lang namin.
Oo.
So, we've been away for 2 years, yes.
2 years kaya.
So, yun po, parang wala pang one, or after a month nga, kasi January 30, when I found out na pregnant ako.
Pregnant ka.
So, na parang, of course, it's a blessing.
Wow.
Kaya lang sabi ko, hindi ko pa na-enjoy yung Finland.
Oo.
Parang hindi pa ako, pagkadating mo gusto mo magmamasyal, gusto mong kung saan-saan mo na pumunta.
Siyempre. Oo.
Kaso every time na nagiging pregnant ako, maselan yung pagbubuntis. Kasi dun sa panganay ko, bed rest ako, tapos ang daming mga gamot and all.
Oh. Okay.
Tapos dito, sa second baby ko, hindi.
Ganon din.
Yun yung super difference ng first and second baby ko. Kasi sa Pilipinas, lahat, hanggang 6 months kailangan may gamot, lahat ipapainom sa'yo. Nung dito, tinanong ko kung ganun din ba yung case ko na kailangan kong uminom, wala silang pinainom kahit ano. Aside from vitamins lang.
Mhm.
Yun lang.
May sinabi silang reason bakit hindi ganon yung kanilang method?
Wala. Pero same din kasi yung special kasi yung uterus ko. Kasi I have a bicornuate uterus. It's a heart-shaped uterus. So sa Pilipinas and sa Singapore ko nalaman na ganon yung shape ng uterus ko.
Oo.
So ang sabi sa Pilipinas is Ano ka, delikado, tapos laging bed rest ka, lahat bawal ganyan.
Oh, delicate masyado.
So, nung sinabi ko dito, sabi nila, normal daw yun dito.
<laughs>
Sa Pilipinas or sa Singapore, hindi daw siya normal.
Hindi, oo.
Parang isolated case siya na kailangan ng proper care.
Oh. Oo.
Pagdating dito, they treat this as normal. So, sanay sila.
So, sanay na sila.
So, mas okay sa akin yon, wala akong iinumin kahit ano.
Good. Oo.
And sa pag-deliver ng baby, dun sa eldest ko, sinabi nila sa akin na you have to be cesarean kasi breech siya all the way hanggang ano mo na, delivery date mo na.
Oo. Oh.
Pero nung dito, ina-expect ko na cesarean pa rin ako kasi nung time na yun, wala akong sakit, hindi ako nasaktan dun sa cesarean kasi hindi ko ramdam, tulog ka.
Oo.
Pero dito, nina-normalize nila yung normal giving birth na ano lang siya, normal delivery talaga.
Oo. Normal ka lang.
So, nag-ano ko, VBAC ako, vaginal birth after cesarean. So, thankful ako na experience ko siya pareho.
Oo.
So, nag-cesarean ako and then nag-normal delivery ako.
Wow.
So, yun yung
Ano ang mas type mo?
normal.
Ah, talaga?
<laughs> Mas okay ako sa normal.
Despite the fact na sabi mo nga kanina, tulog ka.
Ang mindset ko kasi since nung nasa Pilipinas ako, para hindi ka makaramdam ng kahit anong sakit, na easy-easy ka lang, anesthesia, tulog, paggising mo, papagaling ka na lang.
Oh.
Tapos kung meron pang time na yung epidural thing na pag sa Pinas mo siya hiningi or pinag, ano, medyo costly siya.
Oo.
Pero nung dito pala, parang unlimited. Sige, go lang. Turok-turok ka. So, mas hindi ko siya ramdam.
Oo. Oh.
At least sa sarili ko na experience ko, kumire, na hindi ko kailangan pero pinractice ko siya.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero mas okay nga pala talaga yung normal.
Pag normal.
Kasi yung healing period mo, yung recovery mo after mo manganak is mas less yung sa normal kaysa sa cesarean.
Oo. Oo. Oo.
And mas ano, though I've been dun sa situation na agaw buhay talaga dito.
Oo. Oh. Oh.
So, very thankful ako kasi na-survive ko yung phase na yon na ang galing ng healthcare nila dito. Kasi hindi ko maisip kung paano ko siya malalagpasan if ever nasa Philippines ako.
Mm, mm.
Hindi ako natatakot na na-experience ko yun dito.
Oo.
Na parang bigla, out of ano, tapos na. Yung ang bilis lang ng mga pangyayari.
Siguro nga kasi nakatulong yung fact na dito, normal na lang yung ganong kondisyon ng uterus mo, yung pinagdaanan mo.
Mm. Mm. Yes, and alam nila kung paano i-handle ng tama and mabilis.
Oo. Malaking bagay yun eh.
Mm.
Oo.
Gano'n. Tsaka hindi mo iisipin yung pera kasi every time na manganganak ka, usually ang kailangan mong i-ready muna is pera, especially for the down payment, ganyan.
Oo.
Eh, paano kung iniisip mo normal ako, normal, and then emergency CS ka pala, so dapat may extra ka.
Bigla. Oo. Mm.
So dito, yun yung big difference na hindi ko kailangang mag-worry ng ganon, na kailangan mag-ready ng ganito kalaking pera.
Mm.
Kasi dito, super amazed ako na lalabas ka na lang ng ospital na parang walang nangyari.
Magkano ba binayaran mo?
Nung here, nung sa second baby, no.
More or less? Oo. May 1,000 euros ba?
<laughs> Dito ay ano lang, €150.
Oh, imaginein mo naman, 150. Eh, doon sa panganay mo sa Pilipinas, more or less,
Panganay ko, 80,000 pesos.
80,000. So, over 1,000.
1,000, yes, 1,000, over 1,000 euros.
Over 1,000. Oh, wow.
Yun yung difference.
100, para saan daw yung 150 euros kung natatandaan mo pa?
Ano lang siya, sa room.
Yung room?
Sa room. Kasi I stayed ng 3 days. Actually, 2 days lang. But nung first day ko kasi is akala ko manganganak na ako. Pero hindi pa pala, so umuwi ako. Pero counted na siya as one day.
Kasi nag-check-in ka na noon.
Yes, nag-check-in na. So, 3 days siya. So, 49 something. So, 3 days is 150.
Times 3. Tapos wala na doctor's fees,
Wala. Lahat ng epidural mo, lahat ng gamot mo.
epidural, na okay. Wow, imagine mo yun.
Wala, wala.
Oh, oh, di ba?
Parang kung pwede lang ako mag-anak ng mag-anak.
So mga kabayan, yung mga misis dyan or magiging misis na nandito na sa Finland or papunta pa lang, wala po kayong intindihin pagdating sa maternity, sa inyong operation, kung kailangan CS o hindi.
<laughs> Why not? Mm. It doesn't matter kung normal ka or CS ka, same lang, room lang yung babayaran mo.
Okay.
Ganon.
Ang galing naman. So, nung lumabas ka sa ospital, as in, wala ka nang binayaran? Pumirma ka ba? O, as in, babay lang?
Wala. Wala. Bye.
Okay. Wow.
Thank you. And then, isasend na lang yung bill sa bahay after siguro 3 weeks to 1 month.
Oo.
Ganon.
Tapos meron pang extra 2 weeks ba yon or 2 weeks to 4 weeks pa bago mo pa babayaran yung 150.
Days, weeks pa. Para bayaran. Yes. Yes.
At just to let you know, sa atin din po mga kababayan, yung mga ganon na healthcare invoices, kung talagang medyo kapos kayo, yung tinamaan na yung deadline ng 150 euros ay wala pang sweldo, pwede po kayong tumawag para sa ganun sabihin, pwede bang pa-extend?
Mm. Extension.
Or kung talagang walang-wala, pwede rin pong sabihin na pwede po bang hulugan.
Installment.
At yung hulugan nila, zero interest.
Interest. Yes.
Basta pagdating sa healthcare, hindi nyo poproblemahin ang gastos.
Poproblemahin.
Hindi po yung, ganyan, ah talaga?
Masarap din ang food nila. Mm. Pero hindi ko siya makakain kasi bagong anak ko.
Oo.
Pero yung asawa ko, na-enjoy niya.
<laughs> Gustong gusto.
<laughs> Siya lahat ang kumain.
Sulit yung libre.
So,
Balikan natin sinabi kasi kanina ni Michael na isa sa critical decision nyo noon bago kayo nag-decide na sige, dito tayo sa Finland ay yung 20% cut ng salary niya.
mm.
So, ngayon naman, andito na tayo, 2 years after niyong nag-Finland, kung titingnan natin, nagsisisi ka ba na may pay cut si Michael or okay na rin kasi ganyan, at bakit okay?
Mm. No, wala pong pagsisisi. Parang everyday, thankful lang ako na yun yung naging desisyon namin 2 years ago. Kasi kung nandun pa rin kami, like 2 years ago, sa sitwasyon na yon, at si Mavi, yung eldest ko, is nag-aaral na. So kung nasa Singapore kami, Makakayanan siguro namin. But then, may other option pa naman kami like here na wala kang poproblemahin kahit ano. Pumapasok siya, preschool, kahit baon sa school, hindi ko kailangan i-prepare. Yun yung difference na ihahatid mo lang siya, susunduin, lahat provided na ng school. Gamit, pagkain, bag na lang talaga.
Pagkain? So, araw-araw may pagkain libre, di ba?
Yes, libre.
Okay.
Hindi mo na kailangan gumawa ng mga bento-bento na ganyan.
Oo, oo.
Pag-iisipan mo pa araw-araw yung ipe-prepare mo sa anak mo.
Eh, paano naman yung mga books, mga pencil? Meron ba?
Pencil, meron akong pinoprovide sa kanya, pero sabi nung teacher nila is it's okay. Just have the bag lang and pencil case na without laman.
Okay.
Isa pa yung sa bunso ko, sa maybe next year kasi waiting na lang ako for my course para makapag-aral ako ng language. So once makapasok na ako doon, kailangan ko nang ilagay sa daycare yung bunso.
Ooh.
So, yun na, dire-diretso na siya. So wala akong pinagsisisihan sa naging desisyon namin.
Doon sa Singapore, kung doon si Mavi mag-aaral or yung iyong bunso, magbabayad ba kayo ng tuition?
Yes.
So kayo rin ang, oh, wow.
Lahat. Lahat.
More or less magkano yun? Kahit nung time na yun? 1,000 Singapore dollars?
More.
Oh my gosh, okay.
More. More siya.
Okay.
Tapos, malalayo yung mga school nila.
So, kailangan pang hatid sundo.
Hindi siya, oo, ganun. Lahat. May school ba? Siyempre, another bayad again.
Oo.
Tapos, though makakapaghanap din naman ako ng work kung gugustuhin ko. Pero, siyempre, may mga dumarating na mas magagandang opportunities na kailangan namin i-grab.
Oo.
So, ayun yun.
Oo.
Yung mga ganito.
So, kung sa Singapore pa kayo, bale, kung may nag-aaral na mga anak, para ka rin palang nasa Pilipinas. Lahat nung kakailanganin ng anak mo, lahat pati sapatos, iyo.
Ganon. Yes, kami ang bibili.
Bukod pa doon sa mga field trips.
Yes.
Dito libre, di ba?
Yes.
Okay. So, doon pa lang, win ka na eh.
Sa Pilipinas, yung field trip nila, pati magulang kasama.
Oo, oo.
So, kasama ka pa rin sa per head ng bayad.
Mhm.
Dito, ina-allow nila mga bata na mag-explore ng sarili nila, i-inform lang ang mga magulang through may isang app na pupunta kami sa ganito, may trip kami to museum, to ganito.
Oo. At libre yun.
Libre lahat.
Oo.
Wala kaming binabayaran para sa mga ganon.
Imagine. Doon pa lang sulit na yung 20% cut eh.
Yes. Yes. And, ayun, ganun siya.
And ngayon magdadalawa na sila.
And not to mention pa the child benefits that wala doon sa Singapore na yung monthly child benefits is yung binibigay or natatanggap ng bata monthly up until I think 17 years old sila.
Anong ibig sabihin ng child benefits ba? Oo, pagtungtong ng 7.
Sa dalawang kids mo is magkaiba. So as long as <laughs> pagdami ng anak mo is pag taas ng benefits.
Oo, oo.
But then, yun nga, that is something na hindi nila natatanggap Sa Pilipinas or sa Singapore. Yun naman yung main concern namin eh.
Oo.
Nang nag-decide kami na pumunta dito, is dun sa welfare ng mga bata, especially education, healthcare, and saka na yung pang sa amin.
Oo.
So, mauuna ang bata and then yung sa amin na kaya naman namin na isunod na yun. Basta i-secure natin na magiging okay ang mga bata.
Oo. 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 At ang kagandahan dito sa Finland, hindi na nga kailangang mauna na yung mga bata bago pa yung mga parents or guardians kasi dahil nga yung free time mo at saka yung wala kang iniintinding expenses sa education, hindi, you're not far behind.
Yes. Yes.
Di ba? Unlike sa Pilipinas, talagang yung bata lang.
Yun.
Tatlong bagay ang tumatak sa isip ko na naaayon sa pakikipanayam ko sa mag-asawang Michael at Kat. Una, kailangan pinag-uusapan ng mag-asawa, lalo na ang pros and cons sa paglipat o pag-relocate dito sa Finland. Hindi madaling desisyon ito. Pangalawa, ang maagang pagsasama-sama ng buong pamilya dito sa Finland ay mas kapaki-pakinabang hindi lamang sa mga magulang, lalong-lalo pa sa mga bata. Ang dahilan nito ay mawawala yung financial stress ng magulang. Pangalawa, may mga libreng edukasyon para sa bawat bata. Pangatlo, natuwa naman ako na ang mag-asawa, kasama na rin si Mavi na may isip na, ay nag-e-enjoy at natutuwa sa pamumuhay nila dito sa Finland. Kahit pa sabihin mo mga 2 taon pa lang sila dito, iba pa rin ang andoon yung feeling na tama ang kanilang desisyon sa pagpunta dito. Bago po ako magpaalam at tapusin ang ating session ngayon, ay gusto ko lang po ulit ipakilala sa inyo ang Javier family na nandito sa Espoo. Si Michael, si Kat, si Mavi, tama?
5,
Hi, say hi, Mavi. How old are you?
6.
Wow, 6. And your what grade? Or are you in preschool?
Preschool.
Yeah.
Oh, okay. And the sleeping baby is Maggie.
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 So sila po ang ating pamilya Javier. At gusto ko lang magpasalamat ulit sa inyong mag-asawa sa pagpapaunlak sa aking munting video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aming video. Ito po ay para rin sa inyo. Maraming salamat!
Thank you!
Bye-bye! Say bye-bye! Mwah!